Good morning, guys. Welcome back to our YouTube channel. Yan. Magandang magandang umuulan sa inyong lahat at gumagawa tayo ng shark. Yan guys, nagpalit tayo ng capacitor. Yan guys, yan. Ito yung pinalitan natin na 4 wire. Ngayon ay ginawa natin na tag-iisang capacitor sila. Capacitor na isa dito sa wash motor. Yan guys. Umiikot na. Yan. Tapos yung dito sa wash motor, nandito yung capacitor niya rin guys. Yung capacitor nito guys, 10 UF guys, yan. 10 dito para. At ito yung isa ay 5 UF, yan. Dahil ito yung luma na capacitor niya guys, yan. 11 at saka 5. Yan guys. Salamat sa mga nanonood sa atin guys. Sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat. At guys, ito pa lang ay inano ko muna at saka ayusin natin yung mga wire para magandang tignan guys. Salamat!